Pero mo guys, itong pinakamalaki sa pangalawa sa buong mundo. Ayan, makikita ninyo yan guys. Napakaganda guys, di ba? Ang dami natin makikitang view dito guys. Mga normal siya at mga tawag nito mga puno, no? Bawal dito magpitas. Bawal-bawal lahat guys. Kaya ang gusto dito, picture-picture lang, pasyal pwede na. Ayan, kakaiba talaga ang lugar ng Pilipinas. Dati guys, pwede kang sumakay dito dahil ang sabi ng nag-orient sa amin, dahil fifty-seven years na po pala ang edad nito, kaya po bawal na. Iwas-iwas po daw sa mga bagay na hindi natin alam dahil sa sobrang tanda na, ay siyempre iwasan po natin ang mga sinasabi nila. Yung panahon pa sa aking mama, ah, five years ang nakakaraan, dito ay parang mayroong elevator. Pwede kang umakyat, makikita po natin ang lahat. So ngayon, pinigilan na po nila dahil medyo may edad na po. Yan lang po. Thank you for watching. Visit pa more. Yan guys, abangan natin ang pagbaba namin ha. four hundred steps daw. So, okay lang yan. Minsan-minsan lang naman ito guys. Ayan, thank you for watching again. God bless.